Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napakaswerte talaga ni Toni Gonzaga sa kanyang mister na si Direk Paul Soriano. Ayon kay Toni, tuwing aalis siya, kusang naglalagay ng pera si Paul sa kanyang wallet. Ang nakakatuwang rebelasyon na ito ay ibinahagi mismo ni Toni habang siya ay ini-interview ng Kapamilya segment producer na si Darla Sauler. Sa isang uploaded YouTube video, isa-isang inusisa ni Darla ang laman ng luxury bag ng aktres, at isa sa mga ipinakita ni Toni ay ang pouch na nilalagyan niya ng pera.
Lalo na may baby.
At wala rin akong wallet, so it's a pouch.
<laughs> Uy, dati may wallet ka pa eh.
Ang bigat eh.
Oo nga.
Ang bigat ng wallet eh.
Ano ito? As in, ganito lang?
Oo, tingnan natin kung may cash. Si Paul ang nagre-refill ng pera.
<laughs> Ang saya, sana all.
May ganun ba, may ganun ba kayong mga asawa? Yung siya yung naglalagay ng pera sa wallet niyo? Kasi alam niyang kulang-kulang na naman, di na naman kayo maglalagay ng pera sa...
Hindi kasi usually, di ba, yung pang entrega.
Oy, may kaperahan, na-refill.
Ay, may, oh, kahit paano.
Na-refill, pambili ng mga kape, pang take out.
Manghang-mangha naman si Darla sa initiative ni Direk Paul. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.